Iba na to. Ayan. Sabi mo, mama, mama, ba't ka kasi nagkulot? Gabing-gabi na nagkulot ka pa, yan, nahilo ka tuloy. Halika na. Ten, ten. Ay, mataas pala dito. Ay, ah! Palakpakan niyo naman po si Mama. Ang galing maglakad, oh. Naka, ang galing ni baby. Ang galing ni baby. Halika na ba? Nahihilo daw po siya. Doon na lang po siguro siya sa ano. Isa na naman pong pasyente ang ating doon. Maraming salamat sa pagpunta dito. <laughs> One pa. Okay, thank you. Sorry po for the technical difficulties. Maraming salamat po sa pag Ayan, thank you so much. Palakpakan naman natin si Mama. Ang ganda ng number ni Mama. Ang haba ng exposure ni Mama. Kaya po ba? Alright! You want more?